Hello mga kapwa ko adventurer! Maligayang pagbabalik sa aking channel. Ngayon, mayroon akong isang paksa na nakakakilabot at mahiwaga na nakalaan para sa inyo. Personal kong binisita ang kaakit-akit na lugar ng Sagada, na kilala sa mga nakakamanghang tanawin at mayamang pamana ng kultura. Pero alam nyo ba na ang Sagada ay tahanan din sa ilan sa mga pinaka-haunted na lugar sa Pilipinas? Samahan niyo ako sa pagsisimula natin sa isang kapanapanabik na paglalakbay upang tuklasin ang pinaka-nakakatakot na mga lugar ng Sagada at tuklasin ang mga lihim na nakatago dito. Bago tayo magpatuloy, ako si Shani, ang inyong kakwentuhan ng mga bagay na hindi maipaliwanag at mga nakakatakot na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang ating video. Malaking tulong po yan sa aking maliit na channel. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang ating first stop ay magdadala sa atin sa nakakamanghang hanging coffins ng Sagada. Ang mga sinaunang libingan na ito ay nakasuspinde sa gilid ng mga bangin sa loob ng maraming siglo. Ayon sa alamat, ang mga espiritu ng yumao ay nananatili pa rin sa paligid, nagbabantay sa kanilang huling hantungan. Halina't alamin ang kasaysayan at mga supernatural na kwentong nakapalibot sa mga kabaong na ito. Kapag iniisip ng karamihan sa mga tao ang isang sementeryo, naiisip nila ang isang kapirasong lupa na walang nakikitang mga kabaong sa ibabaw nito. Ang isang patayong sementeryo ng mga kabaong na nakakabit sa gilid ng isang matarik na bangin ay imposibleng maihalintulad ng sinuman sa isang sementeryo.
Ang mga individual na inilibing dito ay mga miyembro ng isang etnikong grupo na unang nanirahan sa Sagada. Nakita ng lokasyong ito ang pamamaraan ng paglilibing na ginagamit ng mga katutubong tao upang maitago ang mga labi mula sa mga hayop sa lupa o upang paikliin ang paglalakbay ng mga namatay na tao sa paraiso sa pamamagitan ng paglapit sa kanila sa langit. Ang mga kabaong na ito ay gawa sa mga puno ng kahoy at paminsan-minsan ay sinusuportahan ng mga kahoy na ipinapasok sa mga gilid. Natural lang na maguluhan kung bakit naging tourist attraction itong mga upuang kahoy na nakasabit sa gilid ng mga kabaong. Ang sangadil o death chair ay isa sa pinakamahalagang yugto sa tradisyonal na pamamaraan ng paglilibing sa mga Igorot. Bago ilagay sa kabaong, inilalagay ang bangkay sa isang kahoy na death chair na tinatalian ng mga dahon at baging at tinatakpan ng kumot. Pagkatapos ay sinusunog ang katawan upang maiwasan itong mabulok habang nagbibigay galang ang pamilya sa loob ng maraming araw. Maraming tao ang naniniwala na ang mas maliliit na nakasabit na kabaong ay idinisenyo para sa mga bata o bagong silang na sanggol. Ngunit ito ay isang maling paniniwala. Ang isang bangkay ay karaniwang inililibing sa fetal position ayon sa kaugalian upang ang isa ay maaaring umalis sa mundo sa parehong paraan na ito ay pumasok sa mundo. Gayunpaman, mahirap ilagay ang isang full-size na katawan sa isang kabaong na may sukat lamang na tatlong talampakan. Bilang bahagi ng seremonya, dapat putol-putulin ng pamilya ang mga buto ng namatay. Sa panahon ngayon, takot na ang mga Igorot na baliin ang buto ng kanilang mga mahal sa buhay. Bilang resulta, ayon sa isa sa mga matatandang nakapanayam noong twenty fourteen, mas kakaunti ng mga lokal ang pinipiling sundin ang mga lumang ritual sa paglilibing sa kanilang mga kaanak.
Sa ating pangalawang Sagada location, tayo ay naglakas loob na makipagsapalaran sa kailaliman ng Sumagin Cave, kung saan ang mga bulong ng supernatural ay umaalingawngaw sa kadiliman. Humanda kayo para sa mga nakakakilabot na mga kwentong nakapaligid sa misteryosong kuwebang ito sa Sagada. Walang katulad ang kaakit-akit na Sumagin Cave. Ang mga fossils na natagpuan sa mga bato ay nagpapakita na ang Sagada ay dating nasa ilalim ng tubig o ang kuweba ay dating tinitirahan ng mga hayop sa dagat. Ang mga seashells at iba pang mga fossils ng isda ay napanatiling nakaukit sa mga bato. Palikuliko ang ruta ng Sumagin bago bumukas sa tinatawag na Big Cave, ang pinakamalaking silid ng Sagada Cave System. Ang pinong nakahubog na mga limestone ay tila pamilyar, tulad ng isa na kahawig ng isang malaking chocolate cake at isang babaeng buntis ay iniuugnay sa daloy ng tubig sa ilalim ng lupa. Maraming naglakas loob na i-explore ang Sumagin Cave ang nag-ulat ng nakakapanghinang mga pakikipagtagpo sa supernatural. Aking sinaliksik ang isa sa paglalahad ng naging turista sa Sumagin Cave. Narito ang kanyang kwento. Naganap ang pangyayaring ito habang kami ng aking mga kaibigan ay bumisita sa Sagada na matatagpuan sa Mountain Province ng Pilipinas. Dumating kami ng ten A M at nag-check-in sa lodge na na-reserve namin ng maaga. Natulog muna kami saglit bago tumuloy sa Sumagin Cave para mag-spelunky. Sa gabi, pumunta kami sa isang bar na malapit para mag-inom ng konti. After that, bumalik na kami sa lodge. Tiningnan ko ang relo ko at nalaman kong eleven P M na pala. Kahit pagod ako, hindi ako mapakali sa hindi maipaliwanag na dahilan. Bilang nakagawian, kinuha ko ang aking iPad at magsisimulang mag-scroll pababa sa Facebook hanggang antukin at makatulog. Hindi nagtagal ay nagising ako sa isang paggalaw sa kwarto.
I assumed na isa sa mga kaibigan ko ang gising na at naghahanda na para sa paglalakad. I found that strange kasi sinet niya yung phone niya as alarm kanina pero hindi ko narinig yung sound. Bigla kong naramdaman na may kamay na humawak sa likod ko at naisip ko na isa yon sa kaibigan ko na ginigising ako. Ang nakakataka, naramdaman kong parang mas malaki ang mga kamay at mas mahaba ang mga daliri. Lumingon ako at laking gulat ko sa nakita ko. Hindi ko ito kaibigan, ngunit isang napakadilim na parang usok na figura na may matulis na tenga at mapupulang nagniningas na mga mata. Isang malakas na sigaw ang aking pinakawalan. Ginising nito ang aking mga kaibigan at agad nilang binuksan ang mga ilaw. Tumingin ako sa paligid at napansin kong wala na ito. They're all looking at me worried. Tapos sinabi ko sa kanila yung nakita ko. Akala nila binabangungot lang ako. Pero alam ko ang nakita ko. Hindi ako nananaginip. Ito ay totoo. Habang patapos na ang aming paglalakbay sa mga pinagmumultuhang lugar sa Sagada, naiwan sa amin ang matinding pagkamangha at pagkahumaling. Ang mga kwento at alamat na bumabalot sa bayang ito ay nagbigay sa atin ng isang sulyap sa supernatural na kaharian na umiiral sa ating paligid. Ang mga sinasabing pinagmumultuhan na site sa Sagada ay nag-iwan ng hindi maalis na marka sa ating mga katauhan. Umaasa ako na nasiyahan ka sa paglalakbay nating ito. Tandaan, ang mundo ay puno ng mga nakatagong sikreto na naghihintay lamang na matuklasan. Kung sakaling mapadpad ka sa Sagada, huwag kalimutang tuklasin ang mga haunted na lugar na ito para sa iyong sarili. Ngunit maging handa sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Hanggang sa susunod mga kapwa adventurer, manatiling mausisa, manatiling matapang at patuloy na tuklasin ang mga bagay na kakaiba. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.